Patunay raw ang mga ito sa ibinabayad sa mga sangkot sa pagkawala ng mga sabungero. Nakasulat ang halagang dalawang milyong piso. Ang tumanggap daw sa pera na ito, isang Lieutenant Colonel.
Dinadala yung mga patay?
Sa Taal Lake, yung sa Talisay, Batangas. Siyempre, sa daming nawala, paano mapatunayan natin dahil hindi naman natin nakikita yung tao.
Ka doon. Kaya na magsinungaling na magsinungaling. Tinuring kita parang anak ko eh. Hindi ko alam na ganyan ka kasama. Pati ako, papatayin mo pa, kikidnapin mo pa ako.
May bago na namang pangyayari sa kaso ng nawawalang trenta'y kwatro na sabungero. Pero imbes na makatulong sa investigasyon, tila may mga taong gumagawa ng paraan para guluhin ito. Ang tanong ngayon, bakit tila pinapalabas na ang mismong whistleblower na si Donondon Patidongan ang may sala? At bakit muling nadadawit ang pangalan ni Atong Ang sa mga bagong issue? Alamin natin ang mga bagong detalye at kung bakit maraming naguguluhan sa takbo ng investigasyon. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa mga balita, may opisyal mula sa P N P C I D G na pilit umanong pinapabawi ang pahayag ni Donondon Patidongan. Si Donondon ay isang witness na unang nagsalita tungkol sa mga taong posibleng sangkot sa pagkawala ng mga sabungero. Pero ngayon, siya raw ang gustong palabasing mastermind ng krimen. Ayon mismo kay Justice Secretary Boying Remulla, may mataas na opisyal ng C I D G na gumagawa ng kilos na posibleng makasira sa buong investigasyon. Dahil dito, tinanggal sa pwesto ang opisyal na ito. Hindi agad binanggit ang pangalan nito, pero ayon sa isang source, ito ay si General Romeo Macapaz, dating hepe ng C I D G. Sa panayam kay Donondon, sinabi niya na may mga tao raw na gustong papirmahin ang kanyang mga kamag-anak sa bagong affidavit. Sa affidavit na iyon, siya at ang kanyang mga kapatid ang itinuturong may kasalanan, pero ayon kay Donondon, hindi ito totoo. Ang mas nakakapagtaka, ayon pa sa kanya, ipinagmamalaki raw ni General Macapaz na may meeting sila kasama si Mike Cuevas sa isang bahay sa Forbes Park. Kasama rin daw ang isang general na hindi na niya binanggit ang pangalan. Hindi malinaw kung ano ang napag-usapan sa meeting, pero may tanong si Donondon kung may kinalaman ba ito sa kaso at may kapalit ba itong pera? Samantala, may panibagong pahayag din mula sa kampo ni Atong Ang. Itinuturo nila ang Patidongan Brothers bilang mga taong nasa likod ng pagkawala ng mga sabongero. Kasama sa mga tinutukoy ay si Donondon mismo. Dahil dito, mas lalong naging magulo ang takbo ng investigasyon. Ang taong unang nagturo sa mga posibleng may sala, siya na ngayon ang gustong palabasing may kasalanan. Naglabas din ng saloobin ang kapatid ng isa sa mga nawawala na si Ryan Bautista. Ayon sa kanya, pinapunta kami sa C I D G pero ang witness pa namin ang gusto nilang kasuhan. Hindi namin maintindihan kung bakit ganito ang nangyayari.
Ayon naman kay General Macapaz, hindi raw totoo ang mga paratang. Siya raw mismo ang humiling na malipat ng pwesto. Hindi raw siya nasisilaw sa pera at hindi rin siya gumagawa ng masama sa trabaho. Pero may mga tanong na hindi basta-basta nawawala. Kung wala siyang kasalanan, bakit may mga affidavit na gustong ipapirma sa mga pamilya para baguhin ang kwento? At kung totoo ang mga sinabi ni Donondon, sino ang tunay na may kontrol sa investigasyon? Sa panibagong salaysay ni Donondon, sinabi niya na mismong si Secretary Boying Remulla at ilang opisyal ng D O J ay alam ang tungkol sa plano niyang kuhanin ang kanyang mga kapatid mula sa Cambodia. Layunin nitong ilayo sila sa kapahamakan at maipresenta bilang mga testigo. Kwento niya, nung tinanong daw siya kung kailan kukunin ang mga ito, agad raw nagboluntaryo si General Macapaz na siya na ang susundo. Pero ayon kay Donondon, may hinihingi siyang travel permit bago matuloy ang biyahe. Sagot daw sa kanya, walang problema yan. Kinabukasan, aprobado na agad ang biyahe. Nang nandoon na si General Macapaz, sinabi ni Donondon na kailangan niya ng litrato nito para makilala ng kanyang mga kapatid. Dahil nga takot ang mga ito, hindi sila sasama kung hindi nila kilala ang susundo. Sinabi rin niya kung saang hotel nakatira ang mga ito para mabilis silang makuha. Ayon pa kay Donondon, pinaalis niya ang mga kapatid niya mula sa mga dating tinutuluyan dahil may banta raw sa kanilang buhay. Galing raw ang banta sa grupo ng isang kilalang negosyante. Pagkatapos masundo, sinabi raw sa kanya ni General Macapaz na dadalhin ang kanyang mga kapatid sa Philippine Embassy. Pero ang kinagulat ni Donondon, hindi na niya ito nakausap muli. Kinuha raw ang cellphone ng kanyang mga kapatid at pagdating sa Pilipinas, sa mismong airport pa lang, pinapahuli na sila. Yung isa pang mabigat na issue, ayon sa C I D G, ang isa raw sa mga kapatid ni Donondon ay may kaso. Ang isa naman ay may passport na may ibang pangalan, pero ayon kay Donondon, sinabi na niya ito sa mga opisyal bago pa man sila sunduin. Alam raw ni Secretary Remulla na hindi malinis ang record ng kapatid niya, pero ang sabi raw sa kanya, tulungan natin yan. Sinabi pa ni Donondon na ang dahilan kung bakit ibang pangalan ang nasa passport ng isa sa mga kapatid niya ay dahil ito raw ay pinagawa ng dokumento ng mismong grupo ng taong tinuturo niyang mastermind. Ayon sa kanya, ang ginamit na identity ay mula sa totoong tao, pero ang litrato sa passport ay mukha ng kanyang kapatid. Gawa raw ito ng grupo ni Mister Atong Ang para magamit ang kanyang kapatid sa mga iligal na gawain.
Nabanggit din ni Donondon na ang dalawang kapatid niya ay hindi basta-basta lang sa grupo, kundi may papel rin sila. Ang isa ay naging close-in security ng isang kilalang negosyante at ang isa naman ay minsang nakita sa C C T V habang nagwi-withdraw sa bank account ng isa sa mga nawawalang sabungero. Pero sa halip na gamitin sila bilang testigo, sila pa ngayon ang gustong palabasing may sala. At ang mas masaklap, ang mga opisyal na dapat sana'y katuwang sa paghahanap ng hustisya na tila sila pa raw ang gumagawa ng paraan para baliktarin ang kwento. Sa Lipa, Batangas naman, namataan daw si Ella Kim Patidongan, kapatid ni Donondon, na gumagamit ng A T M card ng isa sa mga nawawalang sabunghero. Hindi malinaw kung kailan eksaktong kuha ang footage pero malinaw ang pagkakakilanlan. Ito raw ay bahagi ng mas malawak na operasyon ng umano'y private group na pinamumunuan ni Totoy Patidongan. Ayon sa source, hindi simpleng grupo ito. Isa raw itong private army na binubuo, hindi lang ng kanyang mga kapatid, kundi pati na rin ng ilang pulis. Ang sinasabing layunin ng grupo ay hulihin, takutin, at sa ilang kaso, iligpit ang mga sabunghero na may atraso o hindi sumusunod sa sistema ng laro. Mas mabigat pa rito, idinadawit na rin ngayon ang ilang sabungan na matagal nang konektado sa pangalan ni Atong Ang. Kabilang dito ang Manila Arena, ang Lipa Cockpit at ang Sta Cruz Cockpit. Ang tanong ngayon ng publiko, paanong sa mismong teritoryo ni Atong Ang naganap ang mga krimen, pero si Totoy Patidongan ang tinuturo bilang may kontrol? Hindi ito pinalampas ni Totoy. Sa isang panibagong panayam, diretsahan niyang itinanggi ang mga paratang. Aniya, nakakatawa ang mga sinasabi nila. Kung ako talaga ang nag-uutos sa mga pagdukot, bakit si Atong ang nagbibigay ng dalawang milyon kada buwan kay Colonel Umpad? Isang mabigat na pasaring ito laban sa kabilang kampo at tila may patama rin sa ugnayan ni Atong Ang sa ilang pulis. Ayon pa kay Totoy, desperado na raw ang kabilang panig at ginagamit na ang media para baguhin ang kwento at linisin ang pangalan ng kanilang boss. Ang nangyayari ngayon, tila dalawang malaking grupo na ang nagsasagupaan. Sa isang banda, ang kampo ni Atong Ang na sinasabing ang mga Patidongan ay sindikato. Sa kabilang banda naman, si Totoy Patidongan na sinasabing ang mga pulis na ginagalawan ni Atong Ang ang tunay na nasa likod ng mga krimen. Habang nagpapatuloy ang banggaan ng dalawang panig, may isa pang bagay na hindi dapat kalimutan, ang opisyal na investigasyon ng gobyerno. Tahimik man, pero unti-unti na nitong nabubuo ang buong larawan.
Naglabas na ng D N A result ang D O J. Tatlong buto mula sa mga nahukay sa Batangas ay tugma sa ilang nawawalang sabungero. At ayon mismo kay Secretary Remulla, may paparating na testigo, isang sibilyan na may hawak daw na pisikal na ebidensya at hindi basta kwento lang. Sino ba talaga ang nagsasabi ng totoo? At sino ang ginagamit lang para pagtakpan ang tunay na may sala? Sa susunod, ang dapat nating bantayan ay hindi lang ang mga salaysay, kundi pati na rin ang mga ebidensya, motibo, at ang galaw ng imbestigasyon. Dahil kung ang kwento ay kayang baguhin ng kapangyarihan, ang katotohanan ay dapat tayong lahat ang magbantay. Sa dami ng mga pangakong hustisya at kaliwat kanang salaysay, lalo lang lumalabo kung sino talaga ang dapat nating paniwalaan. Ang masakit, tila ang mga inosente pa ang gustong gawing salarin, habang ang mga may koneksyon ay nakakahanap ng paraan para umiwas sa dapat nilang panagutan. Sa isang kasong ganito kabigat, hindi sapat ang salita lang dahil ebidensya ang kinakailangang magsalita. Pero kayo mga kaalam, anong masasabi niyo sa mga bagong nangyari? Sa palagay ninyo, sino ang talagang nagsasabi ng totoo? I-comment niyo sa baba. At huwag kalimutang mag-like, comment at i-share ang video para mas marami pa ang makaalam ng mga detalyeng ito.